Hi, sup mga kalakbay, ayun, kakatapos lang natin mag-harvest ng 30 kilo. And thank you, thank you nga pala sa suporta at sa mga followers kong solid from Calamba, Laguna, Banlic, Laguna, kila James De Silva. Ayan, thank you nga pala. Kay Ate Arlene, kay Tita Merlita, ayan. Ito po yung inyong fresh pipino. Wow. Ayan, sa mga habol, 10K at 10 kilo po yung minimum ko para ako po lang yung mag-harvest sa inyo. Kasi si Kuya may gawa na. Then, pwede naman ako mag-harvest dito kasi kay Kuya naman to. Then, ayun, thank you nga pala ulit sa panibagong araw at panibagong blessing ngayong araw na to. Kaya may oras ka, gawin mo yung gusto mo at kung may plano ka sa buhay, gawin mo lang. Kay Gio ngayon, thank you nga pala sa mga payo mo. And solid yung mga gala mo at may natututunan ako sa mga bawat video mo. Then itong araw na to, and thank you. And sana magtuloy-tuloy pa yung blessing. And sana matulungan natin yung farmers dito sa may Barangay Taytay kasi sobrang baba talaga. Ayan mga kalakbay, ito yung taniman niya. Almost, ang puhunan dito 50,000. Pumipitas ng 500 kilo o 400 kilo, biro mo. Sa 20 pesos. Medyo mababa pa yon. Pero in farmers talaga, kung magdadirect kayo, 15 pesos lang talaga kilo. 15, ganon. Sila mismo ang gagawa. O yan, eh, ayun o, napitas natin yon. Bali, 30 kilo mga kalakbay. Then ito, pauwi na kami ngayon at pupuntahan natin yung tinatagong ganda ng Taytay Falls dito sa aming barangay na Taytay Falls. Ang entrance fee, 50 pesos only. Then ayun, tara, samahan ninyo ako. And dahil sa inyo, kaya ako yung nagpapatuloy kahit di pa tayo monetize, tuloy lang. At least, umuusad tayo. Sana, matarget na natin yung live video at sana mamonetize na tayo. And thank you and God bless to all and ingat sa inyong paglalakbay. Peace you and good morning.